Magandang araw sa inyong lahat ng aking mga follower at sa mga baguhan sa ating munting channel, welcome po. Pag-uusapan natin ngayon ay ang agham at teknolohiya. Ano nga ba ang agham at teknolohiya? Ang agham at teknolohiya ay isang kataga sa sining na ginagamit upang saklawin ang ugnayan sa pagitan ng agham at teknolohiya. Madalas itong lumitaw sa mga pamagat ng mga disiplinang pang-akademiya, araling pang-agham at teknolohiya, at mga tanggapan ng pamahalaan. Ngunit ano nga ba ang agham? Ang agham, na kilala rin sa tawag na siyensya, ay kapwa ang proseso sa pagtamo ng kaalaman at ang organisadong bahagi ng kaalaman na natamo sa pamamagitan ng pamamaraan nito. Ang prosesong makaagham ay ang sistematikong pagtamo ng bagong kaalaman tungkol sa isang sistema. Karaniwan ang pamamaraang makaagham ay ang sistematikong pagtamo at ang kalikasan at iba't ibang bahagi nito ang siyang sistema. Ang agham ay itinuturing din na ang makaagham na kaalaman na sistemikong natamo ng makaagham. At ano naman ang ibig sabihin ng teknolohiya? Ang teknolohiya o aghimuan ay mayroong higit sa isang kahulugan. Isa sa mga kahulugan ang pagsulong at paglapat ng mga kasangkapan, makina, kagamitan at proseso upang tumulong sa paglunas ng mga suliranin ng tao. Bilang isang gawain ng tao, ang teknolohiya ay nauna pa kaysa sa agham at inhinyeriya. Sa kabilang banda naman ay ang araling pang-agham, teknolohiya at lipunan. Ano naman ang ibig sabihin nito? Ang agham, teknolohiya at lipunan, na tinatawag ding araling pang-agham, pang-teknolohiya at panlipunan, ay ang pag-aaral ng kung paano nakakaapekto ang mga pagpapahalaga na pangpakikipagkapwa, panlipunan, pampolitika, at pangkultura sa pananaliksik na pang-agham at inobasyong pangteknolohiya. At kung paano naman naaapektuhan ng pananaliksik na pang-agham at inobasyong pangteknolohiya. Naka-arkibo 2022-10-01 sa Wayback Machine. Ang lipunan, politika at kultura. Ang mga dalubhasa sa larangang ito ay nakatuon sa sari-saring mga suliranin na kinabibilangan ng ugnayan sa pagitan ng mga inobasyon na pang-agham at pang-teknolohiya at ng lipunan at sa mga kinapupuntahan at mga panganib ng agham at teknolohiya. Mayroong mahigit sa dalawang dosenang mga pamantasan sa buong mundo ang nag-aalok ng mga degring pambatsilyerato sa STS. Tinatayang kalahati ng mga ito ang nag-aalok din ng mga degring pang-doktoral at pang-master. Ang isang modelo ng STS ay nilikha at pinaunlad ng mga iskolar upang isaalang-alang ang mga epektong panloob at panlabas.